Hello guys, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa inyo mga my guys. Good morning, good morning everybody. Kumusta po ang ating araw ngayon? Kumusta ang ating buhay? Buhay may asawa, buhay single, buhay may boyfriend, buhay may girlfriend. Ayan mga my guys, so maglilinis tayo ngayon mga my guys dito sa ating loob ng ating kwarto. At ako ay mapapatalsik na naman tayo mga my guys. Gusto na nating mag-alis. <clears throat> Sorry, sorry. Parang nagkaano na tayo. Parang nagka hirap-hirap na yung ating boses ngayon mga my guys. Well, anyway mga my guys, itong ating kwarto talaga parang wala na itong linis-linis, no? Ilang years na kaya ito mga my guys. <laughs> Ilang dekada na ito na walang linis-linis talaga. Ang hirap naman mga my guys, no? Matutulog tayo na walang linis yung ating kwarto. So mag voice over lang tayo ngayon mga my guys kasi alam nyo na po mga my guys na tulog pa yung ating mga kasamahan. Baka naman ay magising natin sa ating kadadaldal, sa ating bunganga kava-vlog natin mga my guys. <laughs> Ayan. So ngayon pala mga my guys, pagkatapos nito na ating linisan ng ating kwarto ay lalabas tayo kasi umaga na. Siyempre lalabas tayo at magbili ng ating pagkain, ng ating para sa tanghalian na ulam natin mga my guys. Ayan. So dahil mahilig po tayo guys sa malalaki na mga bag, ayan, so ganito yung aking bag. Ito yung ating pinakagusto na bag mga my guys. Kahit pa sa Saudi Arabia mga my guys, kahit nasa abroad ako noon mga my guys, ito yung ating laging dinadala mga my guys na bag natin mga my guys. So ayan na, ay ligpit na natin to kasi andito lang to nagkakalat-kalat, nagpakalat-kalat ng ba, guys ba. Ano ba yan oy, magkanda bunol-bunol naman tayo nito oy. Ayan nga pala mga my guys, voice over lang tayo ngayon. Mas okay nga po mga my guys yung bawat nagtatrabaho tayo ay nagsasalita din, kasi ang hirap na mag voice over, nakatutok yung mata mo sa cellphone mo at saka ano ba ito, aking bitbit mga my guys, yung ating pinangbili pala nung mga nakaraang mga videos natin, mga vlogs natin mga my guys. Ilagay natin yan kasi nga po pala ay tatanggalin natin ito, ayan, para naman po ay maibahan natin ng bedsheet ang ating kama. Yun na nga ang aking sinasabi mga my guys, pag nag voice over talaga na wow, para ka naman yung nawawalan mga my guys ng parang wala ka ng utak kumbaga. So mas mabuti naman po talaga mga my guys, mas okay ako doon sa naglalakad ako na nagsasalita, parang okay okay po yun sa akin mga my guys, no? So nga pala mga my guys, paki-support na din po sa mga baguhan natin dyan, sa mga baguhan natin na mga viewers natin, paki-like naman po, paki-subscribe sa ating channel mga my guys. Ayan, so magliligpit-ligpit muna tayo kasi morning ngayon, kailangan nating magligpit. At nang sa gano'n naman po mga my guys ay maayos tingnan. Ayan, yung ating mga record book dito mga my guys, kailangan na may record book tayo dahil doon sa mga paunti-unti o yung maliliit lang na ini-invest natin mga my guys, yung mga maliliit na pautang-utang lamang po mga my guys. Hindi naman tayo mayaman na nagpapautang ng malaking halaga. So mga maliliit lang mga my guys, ay yung mga barya-barya natin, iniipon ko yan at nilalagay ko sa alkansya yung ating mga barya-barya mga my guys. So ito yung ating bag na mumurahin na bag lang ito mga my guys. Ano, wala naman tayo mga expensive na mga gamit mga my guys. So lahat ng mga expensive ko mga my guys, nasa Mindanao po yan mga my guys. So kaya nga po nagtitipid tayo at nang sa gano'n naman po ay may pera tayo na maitabi mga my guys. So bawal po yung lagi nagbibili ng mga expensive na gamit na wala ka namang naipon na kahit piso. So hindi po yan pwede sa akin mga my guys. Lalong-lalo na mga my guys na single mom po ako, wala akong katuwang sa buhay, wala akong katuwang na buhayin yung anak ko, na iisa lang yung anak ko mga my guys. So kailangan na abunda po siya, kailangan na masustintuhan po natin siya ng bonggang-bongga. Kaya todo ang aking pagtitipid mga my guys. Kahit may pira ako, hindi ako bumibili para sa sarili ko. Yung binibili ko lang mga my guys para sa anak ko. Ayan. Eto na, tatanggalin na natin ito mga my guys para naman ay ating mapalitan ng bago. Ayan mga my guys. Yung bago nito pala mga my guys ay hindi naman siya bago. Mga luma siya mga my guys. Bagong laba lang. Yun ang <laughs> ibig kong sabihin. Bagong laba. So yung mga bagong laba mga my guys nasa carton kasi wala nang bakante na aking lalagyan dito sa aking kwarto mga my guys. Ang sarap ng lumipad. Ang sarap ng maglayas. <laughs> Ay, ano ba yan? Huwag kang maglayas. Wala tayong sahod pag naglayas tayo. Ayan mga my guys. Ano? So kunting ano lang, kunting tiis lang mga my guys. Pag tayo ay nagtratrabaho, kunting tiis lang, magsipag, magtiyaga. Ganun talaga ang buhay natin mga my guys. Magtiyaga lamang para naman po ay maikabubuhay tayo sa ating pamilya dahil tayo po ang inaantay ng ating pamilya na makapagbigay ng pera, lalong-lalo na sa ating mga anak mga my guys. So ayan mga my guys, nagwawalis-walis tayo dito sa gilid-gilid. Ayan, so lahat yan yung mga ano, yung mga sapot-sapot ng mga lawa-lawa, ano ba yan? Yung mga pangalan diyan mga my guys, yung mga parang pwede nang masampayan kumbaga. Ayan, pinangtanggal-tanggal ko na siya yan mga my guys para naman po ay walang ano, wala nang mga nakabitay-bitay na parang ang sarap ng sampayan kumbaga. So ganito yung aking gagawin mga my guys kasi naihian ito ng aking aso. Ayan, so papalitan natin. Hindi naman natin to palitan kasi wala tayong pangbili ng foam. So ang gagawin natin dito mga my guys ay atin itong babaliktarin para naman po ay malagyan na, pwede na natin mailagay yung bago na bagong laba mga my guys.
Ayan na mga my guys, sobrang ano po ito mga my guys, sobrang alikabok po ito, madaming mga buhok-buhok kasi matagal na tayo mga my guys na walang linis dito sa loob ng bahay kasi lagi umaalis. Ganun po kami dito mga my guys, every weekend umaalis kami, para ngayon lang yata na hindi kami umalis mga my guys, o baka mamayang gabi aalis tayo, o baka bukas aalis kami mga my guys. So ayan, ito po yung ating totoong buhay mga my guys, hindi naman tayo mayaman, pareho naman tayong mahirap, kaya tiyaga-tiyaga lang, ganun ang buhay natin mga my guys. Magtiis, magtiyaga, maghirap para tayo ay magkapera. So ito na mga my guys, yung sinabi ko sa inyo na bago po ito ha, bagong laba itong ating bedsheet <laughs> mga my guys. <laughs> Ayan, so ilalagay na natin to mga my guys. Pero iba yung pakiramdam ko ngayon is parang nagugutom na ako kasi hindi pa ako nagkape, hindi pa tayo nag-coffee mga my guys kasi naubusan ako ng coffee, hindi pa ako nakapagbili. Kaya maya-maya maliligo ako tapos bibili tayo ng coffee at saka ng pang lunch na natin ngayon mga my guys na tilapia mga my guys. So tingnan lang natin na makapag-video tayo doon sa labas kasi nga madaming music doon at hirap ako na mag-edit kasi wala akong time talaga mga my guys sa pag-edit ng aking mga video. Although ang dami kong pwedeng editin ng mga video mga my guys, pero hindi ko talaga siya magawa-gawa kasi naman po yung tatanggalin natin yung mga music background, madami tayong tatanggalin, kaya yeah, minabuti ko na lang na ganito muna yung aking gagawin ngayon at saka mag-live-live na lang po. Guys, wag naman po ninyong i-skip, wag naman po ninyong i-ignore yung aking mga videos. Paki-like na din po mga my guys at paki-comment na din po mga my guys kasi nga po malapit na po tayo dito mga my guys. So kasama ko kayo sa journey kong ito mga my guys. Ayan. So bedsheet lang po mga my guys yung ating pwedeng palitan kasi yan lang po ang naihian ng aso. So itong pelo natin mga my guys, hindi ko na to siya pwedeng palitan kasi nga po ay okay pa naman po siya mga my guys. Hindi pa man po siya mabaho. Ayan. So yeah mga my guys, salamat salamat din sa inyo lahat. Paki-like, comment na din po kung saan po kayo nanonood, kung saan po kayong country ngayon, mga kababayan ko, mga OFW out there. Thank you, thank you so much for supporting us mga my guys. And of course, sa aking mga live, maraming maraming salamat po kung sino po kayo dyan na mga Filipino, na mga ibang lahi. Maraming salamat sa inyong pakikisama sa akin mga my guys. Kasama ko kayo sa aking journey dito sa aking channel mga my guys, at sana po ay lalago pa yung ating channel para naman po ay masaya. Ayan. So sa mga my channel po dyan mga my guys, paki-visit na lang din po sa aking channel at mag-comment po kayo para naman po ay makita ko kayo na andito kayo sa aking channel mga my guys at mabalikan ko kayo dito.
So ayan mga my guys, okay-okay na po, malinis na po yung ating loob, ang ating kwarto, I mean mga my guys, ating room. So ito nga po pala yung ating mga pabango dito mga my guys, yung ating mga kagamitan bilang isang babae mga my guys. Kailangan po natin ito talaga mga my guys, ano, sa mga kababaihan dyan, no? Hindi kasali yung mga lalaki kasi walang ganito sa kanila, hindi sila gumagamit ng ganito mga my guys. So yan, sa atin ito mga my guys na mga kababaihan, ito po yung importante sa atin na kung saan saan ay pwede natin itong madala-dala kahit saan mga my guys. Kahit ako mga my guys, kapag aalis ako or pupunta sa ibang ano mga my guys, may dala-dala talaga akong ganito sa aking sarili in case na lang mga my guys na madatnan tayo sa kahit anong oras mga my guys.
Ayan, magandang umaga po sa lahat. Good morning everyone. Good morning guys. So as you can see na, malinis yung ating daanan dito. Walang katao-tao kasi Sabado. So magandang umaga po sa ating lahat. Ayan yung ating kabuuhan dito. Dito tayo dumaan sa harap. Ayan. Dito ako laging dumadaan guys pag sa may bibilhin ako. Pero pag may tao dito guys, doon na ako sa likod. Yung mga background natin doon mga my guys. So doon tayo dadaan pag may tao dito, pag may bisita sila dito, pag may i-welcome sila dito, doon tayo sa likod dadaan. Then, ang kailangan natin ngayon guys, pang lunch natin for today. Kasi wala tayong pagkain na. Ayan. So, bibili tayo ng pagkain. <laughs> Ano ba yan? Sa tuwing kakain, bibili. Hindi ba pwede na hindi na tayo kakain? <laughs> Hindi ba pwede na bukas na tayo kakain? <laughs> Patay na yung bitok natin. <laughs> Patay na yung mga bulati natin pag ipabukas pa natin yung ating gutom. So, kailangan natin guys na talagang umaga, kumain ka, tanghali, kumain ka, panghapunan, kumain ka, may merienda ka pa, may midnight snack ka pa, para naman yung ating bulati ay hindi <laughs> magutom. <laughs> Kasi pag magutom na yung bulati natin guys, yung utak natin, wala na yung utak natin. Kumbaga parang lutang na lutang yung utak natin. Sino ba yung nakarelate dito guys na nagugutom tapos yung utak niya eh lutang na lutang? Parang kumbaga parang wala siya dito sa mundo. <laughs> Parang wala siyang inaapakan kasi lutang na lutang yung kanyang utak. Kaya nga mga my guys, sinasabi ko palagi, kahit dun sa anak ko na kumain sa eksaktong oras, magmerienda, huwag mong hayaan yung sarili mo kasi nga health is wealth. Kailangan po natin yan mga my guys. Sa ibang bansa, once a day lang po yung kain nila.
Lalo't lalo na sa Middle East area, once a day lang po yung kain nila doon. Sa dinner nila, okay na yung bread, okay na yung burger, okay na yung tsokolata na sinasabi nila. Pero tayo na mga Pinoy dito mga my guys, kailangan umaga, hapunan, yung rice. Kaya rice is life tayo mga my guys. Ika nga. Tama po ba? Sino ba yung hindi kumakain dito ng kanin? Kasi ako, ganun ako eh. Kumakain ako ng kanin bago ako dito mga my guys sa Pilipinas. Hindi ako kumakain ng kanin. Oo. Kasi nasanay na ako sa ibang bansa. 14 years, nasa ibang bansa tayo. Kumbaga parang na-adapt ko na yung kanilang kultura. Na-adapt ko na yung kanilang mga ginagawa, kanilang mga habit. Na-adapt ko na yun lahat. Pati na yung kanilang pananamit, ganun, na-adapt ko na yun lahat. Tapos yung kanilang mga ganito, yung kanilang mga paa nilang ganito, ayan. Ayan, nagmimidyas yan sila every day nga. Araw-araw nakamidyas. Tapos yung mga damit nila doon, ang hahaba ng mga damit, lalo na sa mga katulong mga my guys. Sino bang nakarelate dito? Sino ba yung naka-abroad dito sa inyo mga my guys? So mag-usap-usap muna tayo dito mga my guys kasi nga this is my day. <laughs> This is my day. O mga empty na dyan mga my guys. This is my day. Kasi nga <laughs> nakaboylo tayo. May mga tumitingin. But anyway, ko yan ikakahiya kasi nga naman po mga my guys, pag ikahiya mo yan, wala tayong piso dito. <laughs> Ika nga, wala tayong makikitang piso dito. So kailangan na dito sa industriyang ito, kailangan patibayan ng loob, pakapalan ng mukha. Pero pagdating natin doon mga my guys, stop na tayo kasi nga bawal yan sa kanila dito mga my guys. Baka sabihin nila na nagpapalabas tayo ng video na ganito ganyan kasi nasa Philippine Navy base po tayo mga my guys. So ayan. So see you later mga my guys pag ando na tayo sa ating bibilhan. Ayan. So ito yung kanilang park dito. Dito tayo nagpicture-picture noon, nag-video-video noon. Pero wala akong vlog dito mga my guys kasi nga yung time na yon parang wala sa isip ko. Pero ngayon naisip ko na i-continue ko na ito kasi baka naman, 'di ba?
Iyak. Eh, ganda pa ng premiere. Ba't ka na umiiyak? Eh, ganda pala yung ba?
Uwi na ako. Nagkakalinggala na. Uwi na ako, sir.
Ayan guys, dumating na tayo sa bahay. Ayan, hindi na ako kumuha pa ng video doon mga my guys kasi nga madaming tao, crowded. Tapos may maingay, may music, may sounds, baka makopyright pa tayo mga my guys. Mahirap na, 'di ba? Sayang naman yung pinaghirapan natin pag makopyright tayo. So ngayon mga my guys, dito ako kasi nga tulog pa doon yung ating mga kasamahan, yung ating papakainin, tulog pa sila. So yun ang bili ko doon mga my guys. Napaka sobrang mahal yung ating nabili ngayon na pang lunch natin mga my guys kasi nga more than 200 plus yung tilapia, kasi tilapia lang yung uulamin natin ngayon mga my guys, yung ating pananghalian na ulam mga my guys. Tapos bumili na ako ng gulay-gulay. Ayan, so mahal talaga. I-compare ko po sa probinsya mga my guys, napakamahal po talaga dito pag dito tayo sa Manila mga my guys. So don't mind sa aking background kasi ito po yung ano nila dito mga my guys, panangga na hindi sila makita diretsyo ng mga tao. So dito naman tayo sa social hall. Ayan, social hall po yan. Ayan mga my guys, yan ang social hall dito na kung saan ay kung may mga event sila dito, dito sila dumadalo or dito sila ng kanilang mga handaan, parang ganun mga my guys. So yeah, ngayon mga my guys, ang sasabihin ko lamang po ngayon ay magte-thank you na din po ako sa aking mga subscribers, sa aking mga baguhan na subscribers, at sa aking mga followers sa aking Facebook. Ayan, thank you, thank you so much din po talaga mga my guys. So ngayon morning, sa naririnig nyo yung ating music background ay mga ibon. So may mga kakahoy, may mga kahoy-kahoy tayo dyan mga my guys. Ayan, yung ating mga kahoy-kahoy dyan. Ayan, sa mga nagtatanong kung bakit may mga kahoy-kahoy, ina sa Manila ka naman. So sabi ko, wala naman ako talaga sa capital city. So dito tayo sa probinsya ng Manila mga my guys. Wala tayo sa capital city. Kasi pag sa capital city tayo, talagang wala kang makita doon ng mga kahoy, mga malalaking buildings, mga malalaking establishmento. Yan ang makikita mo doon mga my guys. So dito, pag may nakikita kang mga kahoy-kahoy, so meaning nasa probinsya po tayo. Ayan mga my guys. So yeah, mga my guys, maraming maraming salamat.